Good morning! Sino ka nakaranas ng ganitong pagkain? Yung sopas, tas nilalagay sa kanin. Sarap na ito. Nung nag-aaral ako ng elementary hanggang high school, even college, yung nanay ko, lagi akong ganito yung almusal ko araw-araw. Hindi naman ako nanawa. Kahit papaano, hindi naman ako sakitin nun. Masarap siya. Para sa akin, ito yung pagkain na talagang naaalala ko lagi yung nanay ko. Kaya minsan, pag namimiss ko siya, ito lang ang kinakain ko. Bili akong sopas, kasi ano, bili akong kanin, yun. Kasi ito, dito ako lumaki. Ay, hindi pala ako lumaki. Lumaki pala, lumapad lang. <laughs> Pero masarap siya talaga. Try nyo. Ito yung mga batang nineties na gaya natin. Ito yung mga kinalakihan natin pagkain, di ba?